Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Tapos na ang round of sixteen ng Eurobasket at pasok na sa quarterfinals sa mga team na Slovenia, Germany, Greece, Lithuania, Finland, Georgia, Poland at Turkey. Pag-usapan natin ang mga matchups na ito. Unahin na natin ang inaabangan ng mga fans sa bakbakan ng Slovenia at ng Germany. Ang Germany ay wala pang talo, perfect six and zero ang record nila at may average winning margin sila na thirty-two points per game. So walang duda na sila ang favorites sa game na ito at sa buong tournament. Ito na nga ang biggest challenge ng Slovenia. Ito na ang pinakamahirap na matchup para sa kanila, umabot man sila sa semis o sa finals. Ang mahirap sa Germany ay lahat nga gumagawa talaga. Bukod sa kanilang solid defense, chemistry at offense, hindi mo nga alam kung sinong puputok sa kanila. May mga expected na tulad nila Dennis Schroeder at Franz Wagner. Subalit si Tristan Da Silva, Andreas Ost, Daniel Theis, lahat nga ito may mga kakayahan na gumawa ng twenty points o higit pa. Kaya naman hindi magiging sapat na gumawa lang si Luka ng forty points at kailangan niyang makatanggap ng sapat na tulong dahil kahit gumawa nga siya ng forty points, kung sa Germany ay may tatlo o apat na player na gagawa ng higit pa sa fifteen points ay wala din itong magagawa. Subalit kung magagawa nga ng Slovenia na magwagi dito ay posibleng ito na ang biggest win sa kanilang Eurobasket history bukod na lamang na magkampiyon sila noong twenty seventeen. Expected na manalo ang Germany sa bakbakan na ito, subalit nakadepende na lang nga kay Luka kung mapapangunahan niya ang malaking upset. Habang ang bakbakan naman ng Finland at ng Georgia ay laban nga ito ng dalawang team na sumira sa supposed to be matchup ng France at Serbia sa quarterfinals. Ang Georgia ay team basketball ang makikita mo sa kanila. Gagawa si Mamu, ganun din si Shengelia, Kamar Baldwin, Goga Bitadze at iba pa. Habang sa Finland naman ay halos tulad nga sila ng Slovenia. Kapag nagkaroon ng off-game si Lauri Markkanen ay halos tiyak nang matatalo sila. fifty fifty nga ang matchup na ito sa mata ng madaming fans at expected na magiging solid ang bakbakan na ito. Sa tapatan naman ng Greece at ng Lithuania ay hindi na nga ang tanong dito ay kung paano ba mapipigilan o kung mapipigilan ba si Giannis Antetokounmpo dahil sa Eurobasket knockout system ay napakahirap nga na gumawa ng mga adjustments para kay Giannis, lalo na't running time pa nga ito at ten minutes per quarter lamang. Talagang kakalabawin niya nga ang lahat hanggang sa maubos sa mga foul ng iyong mga big man. Ang tanong na lang nga dito sa Lithuania ay kung paano nila mapipigilan o malilimit ang others. Dahil kung gusto nga ni Giannis gumawa ng thirty-five points ay kaya niya itong gawin kahit na i-double team mo pa siya. Subalit isang bagay nga sa Lithuania, ang kanilang shooting ay napakatindi. At three is more than two. So ayan nga ang panama nila mga kaibigan laban sa Greece. At sa huling matchup naman ang Turkey at Poland. Obviously, ang six and oh Turkey ang favorites dito. Subalit hindi nga sila tulad ng Germany na talagang nantatambak sa lahat ng teams. Dinikitan nga sila last game ng Sweden, ganun din ang Serbia. Sa Poland nga ang aabangan mo dito ay ang two-man game ni Jordan Lloyd at Ponitka. seventy Nga ng kanilang opensa ay nanggagaling sa dalawang player na ito. Matindi din ang kanilang depensa, kaya naman kaabang-abang nga mga kaibigan kung paano ba nila dedepensahan si Alperen Sengun. Ang Poland nga ay may record din na five wins and one loss, so hindi nga sila nagkakalayo ng Turkey mga kaibigan. Sino ba sa palagay nyo ang apat na team na aabante sa semifinals?